Nagkaging ang buhok. Manguanta magtahi tag sapatos na langkat manggod. Ako lang magtahi-tahi ani. Habang gibabad pa nato atong buhok sa coconut. Binabad ko muna yung buhok ko sa coconut. Tapos habang nakababad, magtahi muna tayo ng sapatos. Yan. Kung marunong tayo magtahi, tayo na lang. Kasi madali lang naman. Ganito. Yan. Tapos kunin mo ito. Pasok dito. Ganyan. Wala bang good morning dyan? Good morning, everyone. Tayo ay magtatahi ng sapatos. Marunong ba kayong magtahi ng sapatos? O magpatahi na lang ta sa iba? Yan, hilahin sa ilalim, hilahin din sa dito para mas ano talaga siya. Tibay yung pagkatahi nyo. Yan oh. Hindi makita, no? Madilim. Ano ba? Hindi makita. Yan. Gamit ko ay nylon. Yan. Nylon ang ginamit ko. Kasi, pag hindi mo tahiin, madaling masira. Kaya lang, tahiin pag sira na. <laughs> Sayang din naman. Magtahi ka, wala pang sira. <laughs> Ganyan talaga ang Pinoy, no? Pag sira na, dyan pa tahiin. Alam nga naman itahi, wala pang sira. <gasps> Tingnan niyo ang buhok ko. Nakababad sa coconut gata. Habang nakababad yan, tapos meron niyang, oh, antigas. Meron niyang itlog nilagay, yung yellow. Ano yung yellow? Ano sa tawag? Ang egg yolk, yung maputi. Yung yellow ang nilagay ko. Tapos, hinaluan ko ng aloe vera. Kasi malapit na kasi tayo mawala ng mga buhok. Matigas. Matigas tusukin. <laughs> Yan. Yan. Tapos, kunin mo sa ilalim. Kasi pag marunong ka naman magtahi, ikaw tayo na lang magtahi ng ating mga sapatos. Diba? Kung marunong naman tayo.
Madali lang. Basta marunong lang tayo. Hindi na kailangan tumawag ka sa mga magtahi og sapatos. Eh, ikaw na lang eh. Madilim dito kasi parang kanina kasi walang ano, walang sunlight. Gusto nang umulan. <sighs> Gusto nang umulan. Yung isa, tapos ko na oh. Natahi ko na yung isa. Yan, natahi ko na. Hindi ba, hindi klaro, no? Yan, ganda ba? Ganda ba yan? Yan. Pwede pa to. Pwede pa to masuot. Sayang pa naman. Bili bago. <laughs> Sayang pa magbiling bago. Kung kaya pa, hala, bira. Birahe og tahi. Kung pwede pa. Kasi ang pera ngayon, ano na lang eh, pwera lang sa mga, ano talaga, mayaman talaga. Pero sa katulad ko, na mahirap lang, daginuton. Daginuton ang sapatos hanggang kailan talaga siya magserbisyo. <laughs> Yan. Yan, mga friends, mga Bishi Loves. Oh, tingnan mo. Diba? Parang true. Oh, diba? Parang true. Bakit hindi talaga makikita? Against the light siguro. Yan. Parang against the light talaga. Yan. Basta yan, tahi ko. <laughs> Tinahi ko yan. Kung marunong tayo magtahi, lagyan mo lang ng allowance dito sa labas, mga 1 meter. Galing dito hanggang dito, 1 meter. Tapos, sa loob dito, wala na yan. Okay lang yan. Unlimited yan. Basta dito. Kasi pag sumobra ka, sayang naman yung nylon mo. Kailangan tama lang yung sukat na ano, tusukin natin ulit. Tusukin ulit. Matigas. Pinatahi ko ito sa iba, hindi nila tinahi kasi ano daw, matigas. Siguro ayaw lang talaga nila. <laughs> Ayaw lang siguro talaga nila magtahi nito. Matigas daw. Di ako na lang eh. Marunong naman tayo nito. Gusto ko lang kasi ano, yung tagatahi, magkaano man, magka-income man. Magkaroon ng income sila.
Sure, sure. Yan. Tapos, hilahin. Ganyan. Hilahin. Tapos, hilahin sa loob dito. Hilahin din dito sa labas. Yan. Di talaga kita ba? Bakit ang dilim ba? Yan. <laughs> Ang dilim talaga. Ano ba yan? Okay, yan lang. Malapit na ako matapos. Yan, oh. Yan. Malapit na matapos. Malapit na matapos ang tahi. Di ba? Halika dito. Magtahi tayo. <laughs>